Teacher Arlene, may bagong aralin Halina't matuto kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayo magbasa't magsulat Mag-growing, magkulay, matututin sa man Halina't pakitaan mga kwento ko sa inyo may Kasama si Teacher Arlene Sir, sure, I May bagong. makinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina at matuto kay Teacher Arlene. Kai teacher, are you? i bagulho Teacher Arlene Isa, Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing... Mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam, keep safe everyone. For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Janet's YouTube channel. Bye-bye.